Japan.
Japan po, yan. Maganda to ah. Tignan mo yung mga tunog ng mga Japan na kwan. Oh. Ah, sobrang tining yung tunog ah.
Grabe, iba tunog, oh.
Ay, mababasag para mapagmalaglag.
Doon mo makikita kung Japan made talaga.
Pero, oo, ito handmade talaga to ah. Yan, yung kulay pa lang niyo, pagpitikin mo. Di ba? Pero, pero mayroong China nga nahalo ah.
Yun, mga handmade.
May mga China. Pakita ko sa yung China. Oh. China to, pero pagpitikin mo. Yan ah.
Oo nga.
Okay lang yung quality niya.
Iba yung tunog na, no?
O, iba yung tunog niya. Yung nakapag-Japan, ito yung mga stamp ng mga Japan ah. Ayan.
Yun.
Pero yung tunog, tino. Kaysa dito.
Oo. Parang bating-ting.
Oh, ito siya, walang walang brand. May chance ang China na to eh, kasi walang brand. Pero may may bating-ting pa naman siya.
Hmm.
Pero iba. Iba talaga dito.
Iba, iba. Yan.
Yung mga kadasan natin sa mga gamit natin naman dito is pwede siya sa microwave.
Pwede sa microwave yan.
Except lang sa mga ganito. Mainit pwede.
Okay.
Pero bawal i-microwave kasi nga dahil sa, sa pintura niya. Oh, matatanggal o malulusaw yan.
Mamamala eh, yung ano, malulusaw.
Okay, ito meron tayo dito kwan.
Tayo nasa Japan. Ito.
Sobrang laki na agila.
Eh.
Yan, solid bakal po yan ah. Asking price po yan is fifteen thousand.
Solid na bakal?
Solid bakal, sobrang bigat niyan.
Parang kala ko kahoy.
Bakal yan. Ito naman siya is one, lagayan ng alak.
Lagayan ng alak.
Mga pang-sosyal.
Ang galing, oh.
Dito ilagay yung alak.
Wow.
Yan. Ito, meron tayo dito ang ceramic na Joker. Yan.
Choker. Para ka nasa <laughs> Japan Museum na ito, no?
Ah.